Ganyan nga ang mga nangyari sa mga politikong makukulit. Lahat gagawin, basta boto ng taong bayan maangkin. Itong si pareng Kiko, dahil hindi marunong humagis ng lambat, may naging magic na kaakibat.
Sige, one. Papunta, papunta po. Gaya na dyan.
Sa dami ng isdang nalambat niya, ay akalain mo namang tunay na magsasaka. At pati sa paghigop ng sabaw, hindi daw kasi dumampi yung sabaw sa kanyang labi. At takip ng kaldero, ginawang plato, gatas ng kalabaw, ginawang sabaw.
Ginagawa mo.
At asin. Ayan! Ganyan ang Kapampangan.
At di rin papahuli si Gobernadora, kembot dito, kembot doon, basta mapasaya lang ang kanyang taga-suporta.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the man? Get your ass on, boy. Boy, you get your goddamn ugly ass.
At di rin magpapahuli si paring Isko, Honey Lacuna, naging kontrabida pa.
Huwag niyo masyadong lakasan, baka masigawan din kayo.
Huwag kayong bumalik!
Napanood niyo? Napanood ko din eh. Nagulat ako eh. Eh bakit sila nagagalit?
Wala nang babalik!
Bakit sila nangangamba? Bakit sila natatakot? Kung ikaw, ginampanan mo ang tungkulin mo, kahit hindi ka na makita ng taong bayan, iboboto ka ulit ng taong bayan.
Joints parang mafia. Mafia.
Real talk lang to, my man.
At di rin magpapahuli ang ating huling bida, Karlo Nograles, naging instant dance floor, nasa Davao, tumatakbong mayor, sigaw tuloy ng mga netizen, anong step yun?
Ginagawa mo.
Maluoy sa karabaw! Maluoy kasi mong kabaw!